Nanonood ng libre. At eto pang masakit dyan ha, yung mga nanonood dito, yung mga nagbabayad, nag-e-enjoy hanggang sa pag-uwi, nag-e-enjoy masaya. Yung mga hindi nagbayad, tapos nakinood lang, nak ng puta, yung pa yung may mga opinion. Aminin nyo, sila pa yung na-offend. Ba't, ba't kayo na-offend? Wala naman kayo doon. Hindi naman para sa inyo, hindi naman kayo nagbayad. Di ba sila yung na-offend, sila yung hindi nag-enjoy, sila yung may ayaw ng mga na... Gago. Kaya wag, kaya kayo, kayo ang may karapatang mag-enjoy dito. Maraming maraming salamat for being here. Hindi ko akalain na mauulit pa ito na makakasama ko si Regine Velasquez. Pero I am, God is so, so, so kind to me. He always gives me so many chances every single day. This, oh, no, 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 no. The, oh, shh. Hindi, ang kati kasi talaga nito, ang kati. Ewan ko pati sa mga Gen Z. Yung mga Gen Z kasi ngayon, ang lalakas ng loob, di ba? Wala silang pakialam kahit anong suot nila. Di ba? Empowered sila eh. So tayo naman nakikisabay para Gen Z. Kaka, kung ano na sinusuot natin kasi ng Gen Z. Nung isang araw, suot ko to, tapos nag-angkas ako. Gago yung driver, hindi ako binigyan ng helmet, binigay sa akin panty. Bakit sabi ko, bakit panty binigay sa akin? Yung, ayan, pero okay lang. Tatay, di ba? Maganda, tay. Nagustuhan mo? Feeling ko, nagusto mo kasi habang tinititigan mo ako, pabilis ng pabilis ang kuyakoy mo. Dalawa lang yan, tatay. Either nalilibugan ka sa akin o dati kang mananahi. Kaya ganyan ka ng ganyan. Oo. Oh, Diyos ko yun. Mag, magjowa kayo? Ang, ang sweet-sweet nung sampalan na ikaw, lilinawin ko na, magjowa ba kayo o baka magaya tayo sa Coldplay concert, ha? Magjowa ba kayo o may kanya-kanya kayong jowa na hindi alam na kayo ang magjowa tonight? Ba, ano, ano ba?
Asawa po, mga anak.
Ay, ito yung mga anak. Hi, sir.
Ah, hello.
Ang ano pong pangalan niyo, sir?
Elias.
Elias. Ay! Eh, yeah, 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 yeah. Elias pala pa. Sinasa, tayo sayawin natin yan bagay sa inyo.
Ano ba yung Elias J T V?
Ay, ang taray.
Yun yun?
Talagang, <laughs> yung cameraman, siya talagang nag-design. Usog ka rito, hindi kita mak- <laughs> Hindi pwede ikaw mag-adjust. Kailangan ako mag-a-adjust. Pwede ka naman umikot dito, di ba? So ako pa nakakaabala sa'yo. Gago, show mo to! Show mo!
Ginano niya talaga ako eh. Ako mag-a-adjust sa'yo. Ay, sorry, sorry, sorry. Baka tin- tinatamaan kayo dyan. Okay. Oo, oy, hello. Mm-mm.
Patay yan, mama.
Tayo ka, ang gwapo nito. Ay, Diyos ko, nak- nakakatuwa. O, syempre, may palakpakan naman natin kasi kasama, tayo ka. Kasama natin si Senator Villanueva. Hello. Hindi ba siya to? Ay, hindi, hindi siya. Ay, sorry. Kala ko si Senator Villanueva ka. Okay. Sorry, sorry. Mamaya na nga. Ready na si Regine? Regine, ang tagal mo naman magbidet. Sabi mo, iihi ka lang. Well, anyway, oh, thank you very much. No, you don't have to do that. I am able. Thank you. No, no, no. Don't make me feel like I'm incapacitated. Tabi na! Kaya ko ito! Nagmumukha akong imbalido! Kaya ko to! Ipinatawag ko kayong lahat! Alam mo, wala na to sa ano. Ang tagal talaga niyang bumalik. <laughs> Kung ano-ano na lang ginagawa ko dito. Ginawa talaga. Okay. Ayan. Okay na, nakapagpalit na siya ng panty shield. Ah, ayun, okay. Ladies and gentlemen, sit back, relax, because I am very sure that what you're going to see, <laughs> kung ano-ano na lang sinasabi ko. Yes, tonight we have prepared a spectacle for everyone. Something that you have not seen ever since the world began. Ladies and gentlemen, the stage is set and the lights suddenly become electric. Araneta Coliseum, are you ready? Allow me to introduce to you the one and the only songbird, the pride of the Philippines, one of the best performers that the Philippines have ever celebrated. So please welcome, ladies and gentlemen, Asia's songbird, who happens to be the wife of the chief of O P M, Ogie Alcasid, one of the brightest but the smallest artists in the Philippines. But don't fret, regardless of the height, he was able to impregnate the songbird that we have. Ang tagal mo magbihis, tapos mag-iintay ka dyan. <laughs> Ladies and gentlemen, without further ado, please welcome Asian songbird Miss Regine Velasquez Alcasid! Umiyak pa, oh.